So, yun po yung aking kapatid. Ako ay bumaba at medyo nakakaano ang daan. Medyo po, you know, yung ano ay medyo nakakailang na dumaan doon. Eh. Eh, dito na kami sa Barangay Magsikap. Ayan o, ayan o, ayan o. Project Lawat, binhi nila. Wow! So nice! Charis.
Ano dito magkakero? Pwede sa panahon.
Sikit ba? Eh, malapit na tayo sa dagat, Gine! Ganda ng dagat, lantap lang. Uha.
Oo nga, wala ka.
Ano eh, pwede ay, malaki pala alon. Sorry naman. Wala na naman kami ni Gine. Kami po ay pupunta ngayon sa Tuno. Let's go. Kami po may mga konting Gine. Tayo na may lilipad na Gine. Aba, pwede ka. Hi! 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 Nandito na kami sa aming bahay. At si Mama ay nagdadrama na naman. Anong ulam ninyo? Aba, bakit wala na itong kaano? Siya nga. Ay, may kami pampalit. So, ako po'y makikikain kay Mama. Ang ulam daw nila ginanga. Saan sa ang ginanga ni Mama? May rice.
Wala na pinarito.
May pako. May ginanga. Yung Gine. Ito ang masarap.
Paldo tayo?
Paldo. <laughs> Paldo, Gine.
Sabi kumain na agad.
Positive.
Positive.
Wow.
Positive.